Magandang umaga, tanghali, hapon, mga kapaps at kapapsi, saan supalop ka man ng mundo. Isang matinding hiyawan at palakpakan naman para sa masaganang buhay. Alam niyo mga paps at papsi, pipilitin kong makagawa ng ganitong klaseng video. Kahit na abala tayo sa mga pinagkakaabalahan natin sa mga sarili nating buhay. Kaya kahit gaano kahirap, kahit gaano kakurap, karapatan pa rin natin maging masaya. Hindi naman libo-libo ang ginastos natin para makarating dito. Saktong full tank lang para sa motor. At saktong limandaang piso naman para sa buong araw na pagkain ko. At isang saktong limandaan naman para sa magkasamang entrance at cottages. Hindi mo man napuntahan ang mga napuntahan nila, ang mahalaga ay napupuntahan mo ang hindi pa nila napupuntahan. Ang sarap din mag-ipon ng mga ganitong memorya. Para sa pagdating ng panahon, may mga alaala kang pwede mo mabalik tanaw sa pamamagitan ng pag-video at pag-picture. Siya nga pala, puro, malinis, malinaw itong lugar na to para sa akin. Army site nga pala itong lugar na to kaya medyo mahigpit sila. Sa Cavite lang itong lugar na to mga paps. Siguro mga dalawa hanggang tatlong oras mula Metro Manila hanggang dito sa resort. Umaasa ako na nadama nyo rin na parang nandito kayo sa resort. Gawa ng napanood mo ang video na to. Salamat at tinapos mo ang video na to mga kapaps at papsi. At sana sa susunod na biyahe namin ay magkita-kita tayo. Hanggang sa muli, paalam!